Hello mga ka-E, magandang araw sa inyong lahat dyan mga ka-E. For today's video mga ka-E, meron pa tayong ipakita sa inyo mga ka-E ang bagong product sa ating Thunderbird product mga ka-E. Ito siya mga ka-E ay ready mix na to siya mga ka-E, mix na to siya mga ka-E. Ito siya ay katapat ng Gallimax two Plus sa Pilmico product mga ka-E, sa Salto product mga ka-E. Ang pangalan nito sa G M P product mga ka-E ay G M P eighty twenty mga ka-E. Maganda daw to siya mga ka-E. So, tingnan natin mamaya mga ka-E. Before po tayo magsimula mga ka-E, proceed tayo mga ka-E. Let's go. Uh, so mga ka-E, ito na siya mga ka-E, ang eighty twenty mga ka-E sa G M P product mga ka-E. Muna siya mga ka-E sa Thunderbird product mga ka-E. Ito na siya mga ka-E ha. Ito sa mga ka-E, yung pilit siya mga ka-E, tingnan yung mga pilit, di ba? Magandang pilit siya mga ka-E. Ito ang katapat ng Gallimax two Plus mga ka-E. Sa Salto product mga ka-E. Ito mga kasi ang Gallimax two Plus mga ka-E. Oh. Pero maganda yung pilit mga ka-E. Color yellow, mga daming crack corn. Kaysa dito mga ka-E, daming green peas. Yun, maputi yung pilit siya mga ka-E, di ba mga ka-E? So, kung ako sa inyo mga ka-E, saan kayo bibili? Saan yung bilhin mga ka-E? Yung eighty twenty ng Thunderbird product o your Gallimax two Plus, yung Salto product mga ka-E. Ito din yung Enerton mga kayo sa Thunderbird product mga kayo. Ito yung Enerton mga kayo, maganda mga kayo. Pang maintenance sa ating manok mga kayo. Para magandang katawan nating manok mga kayo. Ang Enerton product mga kayo sa Thunderbird mga kayo. Ito kayo. Hindi kayo ma-biti dito mga kayo, maganda. Mabango pa ito mga kayo. Walay abog, walang alikabog mga kayo. Ito ang crack corn na mga kayo. Gandang crack corn mga kayo. Yilong-yilong mga kayo. Maganda ni sa laki, gandang laki niya mga kayo. Hindi siya ma maliit, hindi siya malaki. Sakto lang sa laki mga kayo, yung crack corn mga kayo. So ito pinakamalupit na mga kayo, yung green peas na mga kayo, pang conditioning, pang kidlat conditioning na mga kayo. Thunderbird dito mga kayo. Mm. Kaya yung green peas na mga kayo. Linis. Hmm, di ba mga kayo? Ang linis mga kayo. Pwede na to hindi ma-crack. Kasi biak na to mga kayo. Linis ng green peas ng kidlat mga kayo. Kidlat conditioning siya mga kayo. Meron naman tayo dito pang conditioning oh. Ito yung platinum lang mga kayo, itong Salto. Ito din yung the old the old to one month yung kulay blue. Ito din ang kasunod kulay dilaw, yung one to four months. Kasunod dito katong orange, four months up, ito ang four plus. Meron dito pang breeder, itong successor, di ba mga kayo? Maganda ang Thunderbird product ngayon, marami sa mga kayo.
May bago sa platinum. Diba? Maganda mga kae. Meron na pang tingi mga kae, itong Gallimax uh, G M P two. Ito mga kae, oh. Pangtingi lang god. Pwede ka bili ng one half, one fourth, yan. Ang G M P two. Meron dito ang G M P three mga kae. Kulay pula din. Sama sa ranging natin nga four plus, kulay pula din laman yan. Ito mga kae, oh. Pangtingi. Ang G M P three lang mga kae. Ito mga kae, maganda mga kae, ang G M P three. Ito yung update natin ngayon mga kae, ang bago lang item mga kae, itong product mga kae, ang ranging G M P three eighty twenty mga kae, itong laman mga kae, maganda man tayo, kulay puti. No? Grabe, walang alikabok kayo mga kae. Kaya mga kae, di ba mga kae, maganda, linis. Ito naman two plus, maganda din, kulay dilaw. So kayo na bahala mga kae kung anong bilhin niyo mga kae. eighty twenty ba o two plus? So dito natin yung video mga kae ha. Maraming salamat sa panonood mga kae. God bless you all mga kae. Thank you for watching.